Sa video ito, pag-usapan natin kung gaano katagal aabutin or gaano kalayo yung abutin ng blinking bar natin katulad nito. Actually, kakasimula lang yan. At kung ilang kilometro pa yung kaya niyang takbuhin bago mamatay yung ating mga motor. So, kanina nagpagasolina po tayo sa bote in case man po na uh, tumirik po tayo ay meron po tayong panggasolina. Re-reset na po pala natin yung trip A na kalimutan po natin. Ayan, trip A zero. So ginawa po natin itong video na ito para malaman po natin kung gaano ba katagal yung itatagal <laughs> ng ating blinking ng ating gas gauge. So ngayon, habang bumabiyahe po tayo at hinihintay po nating mamatay yung nagbi-blink po nating panel, pag-usapan natin yung kinokonsumo ng ating gasolina dito sa ating mga motor. Lamang at ginagamit na po nating pang daily itong si pindot natin or yung ating Honda Click one sixty, hindi maiiwasang gumastos tayo ng malaki sa gasolina. Lalo na't pinang-aaraw-araw natin to o daily nga. Siyempre malayo din po kasi yung pinanggagalingan po natin or binabiyahe araw-araw. So yung layo po kasi ng ating binabiyahe araw-araw, di ko lang sure ah, nasa thirty kilometers ata from Mexico, Pampanga to Angeles. Tas pabalik pa. So sixty kilometers yun approximately ah. Tapos ang usual po na konsumo ng gasolina ni pindot natin, nagbiblink talaga oh, hanggang mamaya na yan guys. Hintayin natin huminto yung motor po natin. Yung usual po na kilometers or fuel average po natin, nasa forty-nine or sabihin na natin fifty kilometers per liter yung fuel consumption po natin. Pero yung pagsukat po ng accuracy ng ating fuel consumption sa part two ng video na po natin gagawin. Ang pinaka main concern lang po natin or topic po natin ngayon, kung gaano pa katagal yung blinking nito. <laughs> Actually, medyo kinakabahan na ako kasi anytime pwede na pong mamatay yung ating mga makina. Pero for now, ah, five point six kilometers na po yung tinakbo natin simula nung nagbi-blink po yung ating mga motor. Ayun na, nagbi-blink pa rin hanggang ngayon pero hindi pa naman namamatay. So para po sa akin, makakatulong din itong video na ito dahil syempre malalaman ko rin po personally kung ilang kilometro pa yung kayang takbuhin ng ating mga motor sa blinking panel or blinking gas gauge po natin. Para in case man alam po natin kung lalayo pa or kaya pa niyang bumiyahe ng malayo-layo, di ba? In case man nasa liblib tayo ng lugar. Pero syempre bago mag-blink yan, di naman natin talaga paabutin na nagbi-blink lagi yung ating gas gauge. Ako usually two bar pa lang nagpapagas na ako para less hassle at alam kong hindi talaga ako maubusan ng gasolina. seven kilometers na from blinking.
Malayo-layo na rin ha. Wala nyo, ilang kilometro kaya bago mamatay yung motor natin? Actually, palagay ko fifteen. <laughs> twenty? Ewan ko, ewan natin. twenty kilometers? <laughs> Layo na nun ah. Ewan ko lang kung nasa manual ng motor yung about sa kung ilang kilometers na lang yung natitira kapag one bar na siya. Kasi sa ibang motor, kagaya ng S Y M, yung dating motor ko, point six liters yung natitira kapag one bar na lang siya, ganon. Or kapag nasa E pala, wala palang digital panel yung S Y M. Kapag nasa letter E na siya, point six kilometers, point six liters na lang yung natitira sa tangke niya. So marami-rami pa yon. Pero yun kasi analog pa yon, yung parang nagsiswing na parang orasan. So minsan hindi mo rin alam kung kailan mag-start na six point six ki-, liters na lang siya eh. Actually kung Honda Click yung, yung mga motor, one two five, one fifty, pwede mo rin itong maging basis dahil halos same lang ata ng tangke yung mga Click na yan. Ewan ko lang sa one sixty eh. Update, thirteen kilometers na, hindi pa rin namamatay si Pindot. Kayang-kaya pa. <laughs> Unli yata ito eh. <laughs> Ano kaya yung next pagkatapos ng blink? Hindi ko kasi alam kung mawawala yung bar or talagang magbiblink lang siya hanggang sa maubos. Update, fourteen kilometers na, buhay na buhay pa rin si Pindot. Ang tagal no bago mamatay. Ako, iniisip ko una mga five kilometers lang. Hindi na siya tatagal. Pero kita nyo naman, fourteen kilometers, malayo na yan ha. So yung natitirang gasolina, yung tinatawag nating pondo. Kumbaga pondo na lang yan eh. Also, yan din yung tinatawag na for emergency na gasolina po natin, yung pondo na yan. So napakatalino ng Honda kung napakalayo pa ng milyahe or ng kilometrong kayang takbuhin ng blinking bar ng gas gauge. Parang safety feature na rin yan eh. Kumbaga hindi nila in-insist na kapag one bar ka na lang is ilang kilometro na lang patay na ang iyong motor. Ito, sulit na tayo. Ako, para sa akin, okay na to. Kahit anytime mamatay na yung ating motor, naka fifteen kilometers tayo, malayo-layo na yon. Pero tignan pa rin natin kung gaano kalayo pa yung kayang abutin nito. Traffic pa man din, no? <laughs> So dito, mas ramdam ko na yung delay. <laughs> May delay na yung ano natin, throttle. Hirap na sigurong mag-pump ng gasolina, mag-produce dahil paubos na rin. Pero umaandar pa eh. Hanggat umaandar may buhay. Update, twenty-two point two kilometers na yung natatakbo ng ating mga motor. Malapit na tayo sa bahay natin eh. <laughs> Hindi pa rin nauubos. Actually, kakaalis ko lang dun sa pinanggalingan ko sa Angeles. Nagbiblink na siya. Hanggang dito sa Mexico, Pampanga. Buhay pa rin. So kung sakali mang wala kang pera tas nagbiblink na yung gas ko dun, aabot pa pala ako hanggang dito. Eh, dito na tayo eh. Pero dahil gusto nating maubos or masimot yung gasolina, Tuloy pa natin yung biyahe natin. Siguro magpa-San Simon tayo. Wala eh, talagang mahaba yung ano nito eh. Nasabi ko na lahat ng pwede kong sabihin. Buhay pa rin yung motor natin eh. So kung sakali mang umabot to ng fifty kilometers, ibig sabihin, isang litro pa yung natitira. Ang dami, sobra. Ewan ko kailan maano to. Palagay ko bukas ko na itutuloy yung video na ito dahil hindi na talaga kaya. Mauuna pang malobat yung GoPro natin eh. <laughs> Update, twenty-nine point five, magte-trenta na. <laughs> thirty kilometers. Buhay pa rin si Pindot. So thirty kilometers, tuloy po natin bukas yan. So good morning po sa inyo at day two na po tayo sa pagbibideo kung gaano kalayo yung aabutin ng blinking bar ng panel po natin. So gilid lang po tayo. So dito makikita po natin na nasa thirty-eight point nine kilometers na po yung inabot. So kagabi kasi pagkatapos nating mag-video, di ba magte thirty yon, nakaalis pa tayo. Bumili ako sa palengke, may binili ako sa palengke. In-expect ko na mauubos na siya doon, kaso hindi, nagtuloy-tuloy. So ngayon, ngayong umaga, tutuloy po natin thirty-eight point nine at nagbi-blink pa rin po siya. So ang tagal, no? <laughs> So yung unang guess po natin is twenty kilometers, mamamatay na po yung ating makina, tapos thirty. Ngayon magpo forty na po, wala pa rin senyales na mamamatay na yung ating mga motor. So ngayon itutuloy po natin yung pagbiyahe natin hanggang sa maubos or mamatay po yung ating makina na si Pindot. Also, dala pa rin po natin yung ating ekstrang gasolina na nakabote. Kaya if ever man na mamatayan tayo, ay tuloy-tuloy pa rin tayo. So about po sa performance ng motor, kung kahapon parang, ewan ko kung guni-guni ko lang, parang hindi na masyadong smooth. Pero ngayon parang, parang normal pa rin naman. Siguro nag-hallucinate lang ako dahil blinking na yung barko at medyo kabado akong pigain kaya nasasabi kong hindi smooth. Pero ngayong dinrive ko ulit ng panibagong araw, parang smooth naman eh. Normal naman siya. Nakakapag-arangkada pa nga ako eh. <laughs> Ngayon po ay Sabado at yung dinaanan natin kahapon, doon din po ulit tayo. Pero dahil Sabado ngayon ay maluwag naman yung traffic. Oh, hoy, highway na tayo. Tuloy-tuloy na yung biyahe natin dito. Grabe, di pa sumusuko si Pindot. forty-six point four kilometers, buhay pa rin. Ang haba eh, no? Kaya pala hindi ko matapos-tapos yung video kahapon. Nauna pang malobat yung GoPro natin. Ang layo pa pala ng kaya niyang takbuhin, guys. Maarangkada pa rin tayo, oh. Oh, maliksi pa rin yung motor eh. Update po, fifty-five point seven kilometers. Grabe naman ang layo, ang tagal. Wala na akong masabi. <laughs> Update po, fifty-nine point eight kilometers na, ongoing pa rin tayo. Andito na tayo sa Angeles. Pagod na pagod na akong magsalita. Excited na kasi akong isalin itong bagong gasolina natin eh. <laughs> Para mawala na yung kaba ko eh. Tsaka matapos na yung video eh.
Ang haba talaga. sixty kilometers na. Ang daming pondo pala ng motor na to sa tangke niya, no? Itong sixty kilometers na tinakbo kasi natin ito, kung ko-compute natin sa gasolina at sa fuel consumption average, nasa mahigit isang litro na yung ano nito eh, nakonsumo eh. Date po, sixty-three kilometers na. Tuloy-tuloy pa rin po tayo. At umaarangkada pa rin si Pindot. Ang haba pa pala ng blinking bar mo. Ewan ko lang kung may nag-content na nito ah. Palagay ko ako pa lang. Kahit sa ibang mga motor parang wala pang naglakas loob na sumubok. Kasi wala talaga akong idea kung naghihingalo na talaga pag blinking bar na eh. For sure sa mga Honda po na scooter, ganito rin yung scenario niyan. Halos same lang naman ng pagkakagawa or pagkaka-design ng system nila, lalong lalo na dito sa bar indicator or gas gauge. Ewan lang natin sa Yamaha kung ganito rin yung design niya na marami yung pondo ng blinking gas gauge. So sa mga nakaabot hanggang dito sa video na ito ngayon, hulaan nyo kung ilan pa yung kaya. eighty, seventy, ninety, or one hundred. <laughs> Grabe na yung one hundred kilometers ah. Talagang pwede mo nang pang long ride yung blinking gas mo. So tutuloy po natin mamayang pag-uwi dahil hindi na po kaya. Nandito na po tayo sa office, malapit-lapit na lang. Tignan natin kung ilan pa yung kaya. Currently nasa sixty-six point three kilometers po siya. So yun, transition na lang natin yung pauwi. Bye-bye. Magandang hapon po sa inyo. So ngayon tutuloy na po natin yung journey natin. Currently sixty-eight point one kilometers na po yung tinatakbo ng ating mga motor. At tuloy-tuloy pa rin po tayo, buhay pa rin po siya. So kanina sa unang start po natin, hindi po siya agad nag-start. So yun po yung unang napansin po natin. Hindi ko na lang na-videoan pero nag-hard start na po siya. Nakalimang subok akong pindutin yung starter po natin bago po siya nag-start. Nagre-redondo lang po siya kanina eh. Kala ko nga hindi na magbubuhay yung engine natin at sasalina na natin ng gasolina eh. Pero yon, thankfully, nagbukas pa at tuloy pa rin ang biyahe po natin. Pangatlong biyahe na po natin to. Kahapon, pauwi, papunta, ngayon, pauwi na naman. So, ang layo din talaga ng inabot ng blinking gas gauge po natin, no? seventy-one point three kilometers. So ito, try natin barurutin kung may mararamdaman tayong kakaiba. Medyo magbibilis tayo ng konti, medyo maluwag naman. Arangkada tayo ng konti. Ayan, wala namang humahagukpok or parang pumupugak. Normal pa naman. So, ibig sabihin, hindi pa siya talaga malapit na malapit na mauubos. Kasi basically, ganun na yung sign eh. Kapag hahagukpok na siya, kapag pumupugak na siya, yun na yung sign na ilang minuto na lang talaga siya. Ayun, ayun na guys, <laughs> humahagukpok na. <laughs> Humahagukpok na siya. Ayun oh. <laughs> Ayan, humahagukpok na. seventy-three point nine, humahagukpok na siya.
Ayan o. Ayan. Hindi ko lang alam kung ramdam sa video or obvious sa video. Ayan, humahagokok na. Hintayin na lang natin siyang huminto. seventy-four. Humahagokok na. Ayan o, parang sinisinok na siya. Ayan. Uy, umandar pa. Uy, umandar pa. Wala na. So yun, wala na siya. Pag piniga po natin, wala na oh. So pag start po natin, nagre-redondo na lang po siya pag ni-start natin. So at seventy-four point two kilometers po, dun po namatay yung ating mga motor. So yun oh, pag binuksan natin to, simot na simot na talaga. Syempre wala na tayong makikita <laughs> dyan. Ubos na ubos na. So ito na po yung resulta ng experiment po natin. seventy-four point two kilometers ang kayang abutin ng blinking gas po natin. At yun, hanggang ngayon nagbi-blink pa rin po siya at hindi po yan mawawala. So yun lang muna para sa video na ito. The more click, the more you know. Blinking gas gauge ng ating mga Honda Click. Bye bye.